As a Mindanaoan, I am a witness to how violence spawned poverty, lack of livelihood, internal displacement, and inequitable access to education opportunities for our children and the youth, which ultimately made the violence of radicalism more appealing to them. Nitong nakaraan lang ay nasaksihan natin ang pagdadalamhati ng naulilang pamilya nina Corporal
Eto, eto na. Eto ba yung, uh, alam mo, nung pinapanood ko tong part na ito, ito ba yung secret message niya sa A F P? Ito ba yung mensahe niya sa A F P na sa gitna ng kaguluhan ng politika ni P B B M at ng kanyang ama, andito ko bilang independent and I am at your side. Kasi tandaan ninyo, ang A F P natin, very professional ho ito. Ayaw ho nila sumali sa politika as much as possible. But, kailangan nila ng commander. Eh, ang problema, hindi na nila alam kung sino commander ngayon eh. So ito, pinapakita ni V P Sara Duterte, I am with you. Iisa ang adhikain natin. Ito ba ay isang mensahe sa A F P?
Rizalde Espartero, Private First Class Carl Aranya, Private Jesse James Corpus, at Private Marvin Dumaging. The death of four soldiers in an ambush in Maguindanao del Sur points us to the painful truth that terrorism remains a fundamental problem that requires our collective action as a nation.
Ayan. Alam mo kung bakit niya dinidiin dito? Kasi ang mga sundalo natin, ito ha, para lang sa kaalaman ninyo, kung kayo ho may kaibigang mga sundalo. Yung, yung issue ng politika, ano nila yan eh. Hindi naman sa minamaliit, pero parang sa kanila wala yan eh. Ang talagang issue sa kanila, sa mga sundalo natin, ay yung issue ng terorismo. Alam niyo kung bakit? Kasi bawat sundalo, pagpasok sa serbisyo niyan, kara- kadalasan, sila ho ay nadedestino sa mga delikadong lugar. Yun ang parang pinakasimula nila eh. At yan ho ang kanilang main concern. Yung seguridad ng uh, paglaban ho dito sa terorismo. Kasi terrorism is not just a local problem. That is international o worldwide problem po yan. Ibig sabihin talaga hong meron organized. This is, ito yung terrorism na hindi katulad nung paratang ni Remulla kay, kay Teves. Ha? Hindi terorismo yun. Politika yun. Ito ang tunay na terrorism kung saan talaga nga naman kargado. Remember, wag mo natin kakalimutan, yung mga bumomba sa Amerika, dito tinraining.
Dito sa atin, sa Mindanao sila, maraming terorista ang nahuhuli dito sa Mindanao. Train, ang tawag nga nila dito, training ground eh. And if you are a military, sigurado ko, alam mo yan, na sakit sa ulo yan. Bakit kanyo? Paano nangyayari na ang training ground nasa Pilipinas? Kasi may pagkukulang ang mga punyetang politiko natin. They are harboring these criminals and terrorists. How? Hinahayaan ho nila. Pinababayaan nila, maaring takot sila kasi tandaan ninyo, ang una namang haharap dyan yung mga local government, yung mga local police. Eh ano nangyayari? Kinukurap kasi ng mga local government ang ilan nating kapulisan at ginagawa ho nilang sarili nilang tauhan. Kaya nga papansinin ninyo nung panahon ni Pangulong Duterte, nagkaroon ng maraming engkwentro ang mga sundalo at pulis. Ito mga P N P personnel ho ito ah. Bakit nagkaroon ng engkwentro? Kasi itong mga sundalo natin, alam nila na merong mga ilang pulis na talaga nga namang ginagamit ng mga warlords sa probinsya. Yan ang pinaka-main problem ng mga sundalo natin. At yan din po ang sinasabi ni V P Sara Duterte ngayon. At sinasabi niya hong, kaisa niyo ako sa laban na yan.